Special. Wow! Special for today. Okay, Bix, Kate, go ahead.
Ay, kumusta po yung pagpaplano nitong activity na 'to? Ano po yung kailan niyo pa pinlano gawin 'to and
Actually, alam nyo, since ng probinsyano pa lang talaga, pag merong every Christmas or may opportunity, kami nila Tito Sen, sa simpleng pamamaraan ng pagpapasalamat, sa pagtanaw, sa pagmamahal sa amin ng mga tao, talagang nagkakanda kami ng ganitong mga activities para makapagbigay ng kaligayahan, ng simpleng regalo para po sa ating mga kababayan. Kaya ngayong break namin, wala kaming trabaho at napaka-special na araw para kay Mami LT. Nagkatugma-tugma po yung schedule namin at napag-ano po talaga namin na ito yung araw na pagpapasalamat para sa mga tao, sa lahat ng mga suporta at pagmamahal na ibinigay nila sa amin.
Tito Sen, sabi mo parang kapwa senior citizen.
Siyempre, siyempre, mamahalin natin yan. Eh, lahat naman tayo pupunta lahat dyan.
Right.
Nauna lang ako.
Ako rin. Sasali ko.
Papunta ka na rin? Oo. Eh, birthday pa niya.
LT, happy birthday!
Happy birthday.
Ah.
How was it spending it with the nanays and tatays?
Regalo na, yun na yung regalo sa akin. Yung pagbibigay sa kanila ng parang mas masaya sa puso na nakakapagbigay ka. Tapos regalo na rin sa akin yun bilang kaarawan ko.
Bix?
So ano po yung Christmas plans niyo ngayong taon?
Kasi kami pare-pareho kami mga hard worker eh. Talagang ang ano namin, hanggat kaya pa namin, talaga trabaho, trabaho. Pero syempre ngayon na may maliit kaming oras, ito talaga yung time para bumawi sa aming mga pamilya. At kahit na paano, makapagpasalamat sa mga tao. Kasi after this, pupunta naman kami sa mga bata para makapagbigay ng saya naman sa kanila.
Ano po pakiramdam na makita yung mga mukha ng mga nanay at tatay na napapasaya ninyo?
Iba, kasi ako, lalo na ako, laki ako sa lola eh. Iba yung nararamdaman mo, di ba? Parang iba yung happiness na kahit sa maikling oras, mapaligaya mo sila, makamusta mo sila. Kaya napaka meaningful para sa amin itong ginagawa namin ngayon.
Kasi kung malapit ka sa lola mo, ano yung parang hindi mo malilimutang moment with your lola before?
Nako. <laughs> Mula bata ako talagang siya na yung nag-guide sa akin. At kung ano man ako ngayon, siya yung backbone ko eh. Siya ang dahilan ng lahat ng ito. Kaya talagang yung pagpupursige ko, yung kahit pa paano, patuloy na nangarap at sa simpleng pamamaraan na nakakatulong tayo sa ating mga katrabaho, sa ating kapwa.
Ano rin gusto niyo sabihin na sobrang successful pa rin ng Batang Quiapo pagkatapos ng success ng Probinsyano, iba pa rin yung impact?
Alam niyo yung sikreto, honestly, yung pagsusuportahan at pagmamahalan ng lahat ng bumubuo, ng mga actors, creative. Kasi sabi ko nga, yung gumawa ng Probinsyano, kami rin ang gumagawa ng Batang Quiapo. Kilala na namin yung isa't isa, yung pagre-respetuhan. Saka, Para sa amin, ginagawa namin to para sa lahat ng mga Pilipino, para makapagbigay ng saya at inspirasyon sa bawat tahanan ng mga Pilipino.
And question lang, nakakalabas ka pa ba ng hindi pinagkakaguluhan? Kasi kanina pa lang ano eh.
Honestly, no, ano naman, tanggap na namin yon sa buhay namin. Kaya nga sabi namin, paglabas namin sa aming tahanan, kumbaga, ibinibigay na namin yung sarili namin para sa mga tao, sa mga manonood, sa mga taong humahanga sa amin. Dahil yun lang yung pamamaraan namin para makapagpasalamat sa kanila.
O ano palang reaction nyo na may bago kang love team na nabuo?
<laughs> Honestly, sa umpisa at umpisa pa lang, pinlano ko na lahat ng to.
Batang Quiapo.
Sabi ko kasi, ang kwento ng Batang Quiapo ay ang kwento ng lahat ng mga Pilipino sa Pilipinas. Kumbaga, kami, like ako, yung love story namin ni Mokang, kay Bubbles, ganun din sa mundo ni Primo, ni Tito Sen, sa ni Miss LT. Kumbaga, lahat ng generation. At may papasok pa dito mga lolo at lola. Kumbaga, sabi ko nga, sinasalamin natin dito yung buhay ng bawat Pilipino sa ating bansa.
So anong tawag sa inyo kung merong KathNiel, LizQuen, JaDine? Anong tawag kay LT sa
Primanda! <laughs>
Amanda, happy birthday!
Si LT, Senator Len, Senator Lito? Ano yung reaction niyo lang na yun nga, nabuo ang love team ninyo?
Ay, unang-una, nagpapasalamat ako kay Direk Coco na kahit doon sa probinsyano, binigyan niya ako ng kalapti. Binigyan na naman ako ng kalapti, kapwa senior citizen ko. Kaya yun nga, parang yung love team namin para sa mga senior citizens. Meron pa palang kilig o ano ba. Yun nga talaga. Ano, birthday.
LT?
Mas lalalim pa kasi marami naman talaga na yung sa kaedaran namin na ngayon pa lang din nabubuo yung panibagong tsansa sa pagmamahal.
Right. Right. Ano reaction mo doon, Gov Mark?
Well, I met you.
Support lang sa love team, yes.
Hindi, alam mo, sabi ko nga kay MJ, sa kwento, sa buhay ng mga tao, ang love story naman o pagmamahalan, in all levels eh, di ba? Sa matanda, bata, sa mga ano. Kaya sabi ko, kailangan laging may nagre-represent. At sila yung nagre-represent sa kanilang henerasyon. Yeah.
What's in store for 2024 sa Batang Quiapo?
Oh, sorry.
What's in store for 2024 sa Batang Quiapo?
Eh ano eh, sabi ko nga eh, natutuwa ako kasi kahit December ngayon, nakikita namin at nararamdaman namin na yung suporta at pagmamahal ng mga tao hindi bumibitiw. Kasi talaga sinisigurado namin na hanggang matapos to dire-diretso, hindi kami bibitiw, hindi namin i-short yung ano ng mga tao na patuloy yung ganda ng kwento kasi napakaganda talaga ng konsepto at sobra akong proud na napakahusay lahat ng mga artista. Kaya yung ganda ng kwento, kahit ngayong Kapaskuhan, ngayong New Year, talaga yung pasabog hindi humihinto. Kaya mas expectin nyo pa sa susunod na taon.
Malapit na mag-isang taon ng Batang Quiapo. Ano yung mga plano?
Mm-mm.
Ang dami eh.
For the anniversary.
Kasi kung panonoorin natin, halos nagsisimula pa lang yung kwento eh. Kumbaga, pabunga pa lang eh. Next year sigurado, maraming mga complication, maraming mga palitan ng mga conflict or ng istorya. Kaya yun yung mga dapat natin abangan.
Balita namin parang may plano kayong mag-shoot sa abroad.
Oo, meron, meron. Kasi para, ha?
May bansa na ba na may bansa na ba na
Meron na kasi, kaso lang mahirap pa sabihin dahil marami pang inaayos eh. Pero sabi ko nga eh, kagaya ng experience namin sa Probinsyano, iikutin namin din ang buong Pilipinas at then i-explore din namin ang ibang bansa para mas mabigyan pa ng magandang kwento o magandang palabas ang mga Pilipino.
Sir Coco, meron ka na bang clue kung sino yung mga artistang papasok sa Batang Quiapo?
Actually, yun yung isang naging problema namin nung panahon ng Probinsyano kasi halos naubos namin lahat ng mga artista eh. Ngayon, natututo kami magdahan-dahan muna. Pero sabi ko, kung papansinin niyo, natutuwa kami kasi lahat ng mga magagaling na mga artista at mga character actors, katrabaho namin ngayon. Kaya nakaka-proud at nakaka-inspired magtrabaho dahil nakaka-challenge. Kasi lahat, in character eh. Lahat pinag-aaralan, nagpe-prepare para dun sa character nila. Kaya mahirap sa amin as a creator and then sa pagdidirect kasi nga ang gagaling talaga ng mga artista. Sobra.
Alright. Okay na?
Thank you!
Merry Christmas!
Salamat po!